Masyadong magulo. Hindi ko tuloy maintindihan kung anong nangyayari dyan. Hindi ko alam o nahulog o itinapon. Pinatay ba? Ewan, basta. Ko, nahulog siguro yan or baka tinapon siguro ng mga walang kaluluwa. Ayan, kung makikita nyo mga katilap ha, ayan. Pero sa damuhan kasi yan eh. Pero napakalalim kung makikita nyo. Kawawa naman yung girl. Yung babae. O baka napagtripan lang. Ang mabuti nangyari dito dahil maraming tao nakakakita, ayun, natulungan yung babae. Ayan mga katilap, kawawang kawawa yung babae. Baka tinapon siguro yan mga katilap. Pero parang buhay pa naman. Dito na lang ako mga katilap.